Masarap po siya. Subukan natin. Isang sakong lettuce, 20 baht. 25 baht, mga kaumami, 25 baht per kilo. Hello, kaumami! Andito na naman po ako sa isa sa pinakamalaking palengke dito sa Thailand na napagdalhan ko na sa inyo dati na nag-viral dahil sa murang mga gulay dito. Napakaraming pagpipilian, napakaraming iba't ibang klase ng gulay na hindi natin pangkaraniwang alam na kinakain pala dyan sa atin sa Pilipinas. At dahil nadala ko na po kayo dito, dadalhin ko naman kayo sa gulay na tinatawag nating mga gulay Baguio. Titignan naman natin kung ano yung mga presyohan, kung paano naman nila ibinebenta, at kung ano-ano yung mga meron dito na baka sakaling wala sa atin. Let's go! So, andito na po tayo, medyo malayo yung nilakad natin from the mga ground vegetables. Bungad pa lang, ito na po ang red radish na kinain natin ng isang araw. Broccoli, aming lettuce, iba't ibang klase ng mushroom at bell pepper. Meron din pong avocado dito. At ito, bibili po tayo nitong kalabasa na maliliit na usually ay niluluto po nila or ini-steam lang pangkain ng mga bata. โลเท่าไหร่คะ 70 บาท So, 75 baht ang kilo nito. Medyo mas mahal kumpara sa mga normal na kalabasa. Pero gustong-gusto ito ng mga anak ko kaya bibili po tayo. Ayan, so ganito po bumili ng gulay dito. Parang sa atin din. Kukuha ka na ng supot mo at maglalagay ka na ng iyong kalabasa. โลหนึ่งประมาณกี่ลูกคะเนี่ย
สามลูก สี่ลูก
อ๋อ สามลูก สี่ลูก อันนี้น่าจะได้ละมั้ง At beetroot, mga kaumami, kung familiar po kayo dito, I'm sure familiar kayo. At pakituro naman sa akin kung paano ito kinukonsume or kinakain dahil marami daw itong health benefits at hindi ko pa nasubukang kumain yan. Napakarami. อันนี้เท่าไหร่คะ So ayan, puro naka-styrofoam, mga kaumami, dahil tinatransport po nila ang mga iyan sa malayong lugar. Bibili din po tayo ng carrot at napakamura po ng carrot dito, tuwang-tuwa ako. ถุงหนึ่งโลนึงใช่ไหมคะ 25 baht. 25 baht, mga kaumami. At kapag bumibili po ako ng carrot dito, napaka-fresh at napakamumura. Lagi ko naaalala nung umuwi kami 6 years ago. Bumili ako ng dalawang piraso ng carrot dyan sa atin. Super lantutay na for 70 pesos. Kaya <laughs> nakakatuwa ang carrot nila dito. ถุงเดียว 25 บาทใช่ไหม Broccoli โลเท่าไหร่คะ 70 บาท อ๋อ mahal ang broccoli ngayon.
โลละ 70 บาท
Puting sibuyas, 40 baht. Kamatis, 30. Ang malalaking kamatis ay 25 baht per kilo. Bibili po tayo. เอามะเขือเทศค่ะ เลือกได้ใช่ไหมคะ เลือกได้เนาะ 25 25 ang isang kilo, mga 35 pesos. Pipiliin ko yung medyo hilaw-hilaw pa para ma-stock natin ng medyo madaming araw sa ating ref.
Lagi akong may kamatis sa ref dahil ito yung isa sa lagi nating nagagamit bukod sa bawang at sibuyas. <coughs> Oh, พอดีเลย <laughs> Sakto. 25 บาท Isang bundle ng kamatis, kaumami. Siguro 5 kilo ito, 80 baht. 'Di ba? 70 naman sa medyo mas maliliit ang size. Ito po yung tamarind na lagi namin ginagamit sa pang-asim. Ganito po siya. Hinog na tamarind na napakaasim. Hindi po yan yung tamarind na pwedeng kainin. Yan po yung variety ng tamarind na pangpaasim lang dahil sobrang asim. At sa mga sili po nila ay hindi sila na-over. Marami silang mga paraan para maiimbak pa nila ito ng mas matagal. Hindi po uso dito sa Thailand yung na-oversupply, walang buyer or murang binibili tapos itinatapon ng dump truck sa isang mga bakanteng lote yung mga gulay katulad ng mga nakikita natin sa balita dyan sa atin. Wala pong ganun dito. Bili din tayo ng sibuyas. เอาหอมแดงค่ะ โล 45 เหรอคะ เลือกได้ไหม
ได้ครับ
Pipili din po tayo ng sibuyas, pulang sibuyas. 45 baht ang isang kilo.
เจ๊ไม่เอาอะไรหรอ
Piliin natin yung medyo mas maliliit para magamit natin sa isang lutuan lang. Ayan, matagal i-stock itong mga to kaya pwede tayong mag-imbak. อันนี้ถึงยัง
อะไรแม่
Kulang pa. ประมาณสองลูกปะ โอเค จำด้วย อันนี้โลเท่าไหร่คะ 90 90 itong kanilang bawang na malalaki, magaganda. Yung medyo hindi natin kasing ganda ay 80. Kukuha lang po tayo ng kalahati. Yan. เอาครึ่งโลค่ะ 90 naman sa ganitong klase po ng sibuyas. Mas mabango at mas matagal ma-stock ito kaya mas mahal siya. Pero mas kailangan natin yung malalaki. ทั้งหมดเท่าไหร่คะ 90. 90 baht para sa ating 1 kilong sibuyas at kalahating baywang. So dito po sa looban, puro bawang, sibuyas, kamatis, tamarind na po dito. Labasan yung mga gulay bagyo. So babalik po tayo doon. Pare-parehas lang din po ang kanilang mga presyo. Meron na rin po silang mga nabalatan na para sa mga nagtitinda ng mga lutong ulam. Ayan, nung nagtitinda pa po ako ng mga ulam, dito ako bumibili. Nagtitinda ako dati ng mga lutong ulam sa ating mga kababayan na nandito sa Thailand. At ganun po yung mga binibili ko, yung mga nabalatan na para hindi ako mahirapan. 55 ang isang kilo, mga kaumami. 20 baht Isang <laughs> sakong lettuce, 20 baht, mga kaumami. Ang dami. Ito yung mga may presyo, yung mga sitsaro. Feeling ko sa atin mahal din itong mga ganito eh. 120 baht po ang kilo. Ganito rin sa pea. Ayan. Sa kanilang patatas, <laughs> look, kaumami, 140 baht only. Ang daming patatas. Pero hindi pa natin gagamitin yan. Wala pa akong sa patatas kaya hindi muna tayo bibili. 'Di ba? Itong lettuce romaine ay 6, mas mahal siya. At eto, nakakita po tayo ng kakaiba. Ito po yung ugat ng lotus, mga kaumami, na mostly ay ginagamit sa mga dessert o ginagawang matamis. Bibili ta. <laughs> Gustong bumili ng asawa ko para gumawa ng minatamis. Tanong natin kung magkano. 80 ang isang kilo. Medyo mahal po siya, pero susubukan natin. Tinuruan nila kami kung paano lutuin. So, nakatikim na kasi ako ng mga minatamis. Masarap po siya. Subukan natin. ลองดูซิ อันนี้ kilo. <laughs> หนักนะเนี่ย
2 โล 6 ขีดครับ
อ๋อ โอเค เอาหมดเลย เท่าไหร่ 208 บาท So, 208 baht ang 2.6 kilograms.
208 บาท
Medyo mahal siya pero gusto nating matikman eh.
ทานได้ไหมครับ
หักตรงกลางนี้ก็ได้ค่ะ โอเค Yung tinatawag nilang ต้นผักกาด Para po siyang kale or matigas na kale na alalaki. Kinakain din nila ng hilaw pero hindi pa namin ito natikman kaya hindi muna natin susubukan. <laughs> At ito, nakita ko na yung isa pang gusto kong mabili today, yung purple na eggplant. Dahil bibihira po dito sa Thailand ang purple na eggplant na pang prito natin, pang torta. Pero ito lang po yung available nila palagi. Kaya ito yung bibilihin natin. Masarap din ito sa kare-kare, iprito with bagoong. อันนี้ขายยังไงคะ
โลละ 80 บาทค่ะ
โลละ 80 บาท 80 ang isang kilo. Mas mahal po siya sa ating talong na regular. Pero dahil cravings po tayo ng talong ay for the go. Ayan. เอาแค่สองลูกค่ะ Ito masarap to i-stir fry eh. ตรงนี้ขายยังไงคะ อ๋อ 90 อันนี้ไปก่อน เท่าไหร่เอ่ย 75 yung ating talongs.
โลละ 90 บาทค่ะ 75 บาท
Ito, binigyan ako ng mama ko ng ganitong buto ng kamatis na itatanim pero hindi ko po siya napabuhay. Ayan, ang ganda. Ito po yung napakarami nilang bawang na nabalatan na. Ito siguro yung kinukuha ng mga nagluluto o sa mga restaurant. Galanggal, kaumami, na napakarami. So palabas na po tayo sa mga Gulay Baguio Market. Puno na natin yung ating basket. Siguro okay na ito for today. At ayan, napakaraming lemongrass, kaumami. Ganito po nila ibinibenta ang lemongrass. 10 ang isang bigkis. Stock lang po yung ginagamit nila dito.
So dito po ay madadaanan natin ang napakaraming sili. So tapos na po tayo sa Gulay Baguio Market. Napuno na natin yung ating basket. Siguro okay na ito for today. Meron na naman tayong mailuluto for one week or maidadagdag sa ating mga lulutuin. Sana po ay natuwa na naman kayo at nag-enjoy at nagka-idea naman sa Baguio Gulay <laughs> Market ng Thailand. Ayan. So excited na akong i-share sa inyo yung ating lotus root na hindi pa natin natitikman na naman. And kung nagustuhan niyo po ang video, please share. Ayan, baka ikaw naman ang susunod na mapadalahan natin ng GCash. Thank you for watching. Bye!